Hindi ma'am, kasi dito ginagawa namin, nagto-toss coin kami. two hundred ten, two hundred five.
Hi guys! So, papunta ako kay Kuya Dane, yung may-ari ng Flip, kasi bibili ako ng sapatos. So, yun, abangan nyo kasi bibili ako ng sapatos sa kanila. Kasi may pagreregaluhan tayo.
Hmm.
Hi, Boss Dane! Hello po!
Hi ma'am Princess. Okay.
Bebenta ko lang to.
Okay.
<clears throat> um, Jordan one Off-White.
Ah, okay.
Ayan, collaboration niya, Chicago.
Chicago. Okay. Sige.
Ayan. Bebenta ko kasi <clears throat>
Size seven.
size seven.
Size seven. Size seven.
Hindi ko rin siya size.
Okay. Sige, check lang natin. Carlo, pa-check ako ng shoes.
Sige.
Check ko lang muna po kung
Magkano mo siya gusto ibenta, ma'am?
Um, nabili kasi yan mga nasa two hundred plus. So, kahit mga two hundred thirty.
two hundred plus.
two thirty.
two hundred thirty.
legit naman po.
Ah, legit naman siya.
Legit.
Legit siya. Kompleto rin yung mga laces.
Size seventeen. Size seven, no?
Sira na nga lang yung ano, yung box.
Kasi yung ganitong size namin, meron kami nitong size five. I think meron tayong size five nito. Binibenta namin siya ng two hundred sixty-five in store.
Ah, okay.
So, kung bibilan namin tong size seven sa'yo, two hundred thirty. Negotiable ka ba ba?
Mm, pwede naman.
Ang hirap tumawad kay Ma'am Princess eh.
Anong, oo. An anong last price nyo?
Siguro, kung ako po, kung okay lang sa inyo, two hundred.
Kayo? Mm.
two hundred thousand.
two hundred thousand.
two fifteen.
In. Um, siguro para mas ma-market po namin siya mas maayos. two hundred five.
two hundred five. <laughs> Parang palubog ako. <laughs> Wait lang.
Nabigyan.
Two, two, five, two ten.
Ano?
Two ten.
<laughs> two ten!
Two ten.
Oh, two hundred ten thousand pesos.
Oo.
Size seven.
Size seven.
Hindi ma'am, kasi dito ginagawa namin, nagto-toss coin kami.
Two toss coin.
So, ang ginagawa namin, usually, yung last offer namin and last offer ni client, doon kami nagto-toss.
Ah, okay. Sige.
So, two hundred ten, two hundred five kung gusto mo toss coin natin.
Sige, try natin.
Ayun. Sige. <clears throat> Ito, pa-check na lang ako. Ito yung uh, tails.
Mm.
Ito naman yung heads.
Okay.
Okay?
Ayan yung heads.
So, ito na.
Heads ako.
Heads ka.
Mm.
Sige. Tails, panalo tayo. Yes! Yes! Ah!
<laughs> Ano yan?
Ah!
Kasabot niyo.
<laughs> Hindi, sige ma'am.
<laughs> Okay.
Bili namin to ng two hundred five thousand pesos.
Five. Yes.
Maraming maraming salamat, madam.
Thank you so much.
Thank you.
Eh, ano, isasend nyo na lang sa...
Hindi, gusto mo i-deposit na lang namin sa'yo para hindi na cash yung bayad namin.
Okay, sige, di po. Okay, sige.
Alright, thank you.
Alright. Thank you, Boss Dave.
Thank you. Thank you, ma'am.